Guys, good morning. Uh, Kidlat. Andito ngayon sa S M Masinag. Kasi Lunes ngayon manonood ako sine. Eh,
Natapos lang nila yung sinabi ko. Oo, yun nga.
kailangan maaga pa dito na. Kasi alas diyes nagpapapasok ang S M. Kailangan nasa loob ka na para nga pipila ka pa sa sinihan. Dahil Lunes ngayon, as usual, dagsa na naman ang mga senior. <laughs> Ah.
Kaya nga natuwa ako nung sabi mo anong oras tayo sa diyes. Kasi kung anong oras tayo,
Eh, dito muna ako sa labas. Oh? Ito guys, itong lugar na ito, inabot ko pa to dito. nineteen eighty-eight, nineteen eighty-eight, itong lugar na ito, itong minaupuan ko, S M ito, S M Masinag, ito kaharap. Yun ang L R T, tagos doon sa Santolan Station. Itong lugar guys, nineteen eighty-eight, parang naalala ko yung panahon na yun na pag dumaan ka dito, napakalamig. At ang dami dito dating yung kung tawagin sa amin, ipot-ipot, yung ano ba, yung firefly, firefly ba yun? Ano ba sa Tagalog yan? Yun, parang naranasan ko rin ngayon sa bundok. Doon sa bundok ngayon, sa lote ko, ganun din, daming ganun, firefly at malamig. Tingnan mo ngayon guys, oh, eighty-eight, eighty-eight ha, two thousand twenty-five oh. Tingnan mo, ang inuupuan ko to, ito, S M ito, S M. Yung highway, sa lubungan lang dati dyan, kalsada, at sa katalahiban nito. Amo, S M ito ngayon, oh. Nandito ako sa labas ng S M eh. Ayan, oh. Yan, nakatambay muna ako. Dito, hinupuan ko. Nakatambay muna ako kasi Alas diyes pa magpapapasok. Pero ang senior, pinapapasok na mga nine, nine, pinapapasok na kami, mga senior. Yan. Tingnan mo ngayon guys, oh. Ang ganda na. May L R T na. Kaya yung lote ko ngayon sa Boso-Boso, sana abutin ko pa. Dahil itong sa Boso-Boso, umaabot na ng walong lane. Sa mga tuwid, doon dadaan ang L R T. Sana abutin ko pa. Nakaumang na yun. Walong lane. Okay. Okay guys. ten four, ten four.